Okay, what's up, what's up mga karonda? Kumusta po kayo? Andito na naman po ang inyong Ronda Toda. Mga karonda, ito po ako ngayon sa sasakyan ko. Eh, nakabili po ako ng second hand sasakyan mga karonda. Ah, kaya po nililinisan ko po ng mabuti kasi po nung nakaraan po umulan po. Eh, nahirapan po akong magmaneho kasi ang dilim ng windshield ko. Tingnan po, eh okay naman po yung wiper ko. Gumagana naman, maayos naman yung wiper ko. Tataka ko bakit ano, bakit napakalabo dito sa loob ng windshield? Kaya po ang hirap mag-drive pag ganun. Yung mga ginawa ko mga karonda, kinuskus ko po na kamay ko itong windshield. Nakita ko po na ano, ito po, oh, papakita ko po sa inyo. Okay po mga karonda, ito po. Oh. Kinaskas ko po ito ng ano, kinamay ko po ito, kinaskas ko na ganun, yan oh. Ayun, nagkakaroon siya ng ano, para siyang sticker na natuyo. Kaya pala napakalabo. Ito po siya mga karonda, ayan po, ayan, kita niyo yung mga puti-puti na yan, oh. Yan, oh, kaysa nababakbak ito. Yan po mga karonda, nagtataka ako, nilinisan ko na doon sa harap, pinunasan ko na po. Ang labo pa rin, yung pala. Pagkaskas ko ng kamay ko na ganun, ayan, oh, parang mga sticker na natuyo. Oh. Kaya pala napakalabo. Kaya po ito gagawin ko mga karonda. Sasabunan ko po dito sa loob, yan po. Kasi pinakarwas ko na to eh, okay naman eh. Ang problema nga, bakit tataka, ba't napakalabo? Eh sa carwash, yun lang nilinisan, yung salamin lang sa labas, pero sa loob, hindi, hindi ko rin napansin eh. Kaya po, yan po mga karonda, oh. Eh, baguhan pa lang po, di po akong driver, kasi nga po, eh, ngayon lang ako nagkaroon ng sasakyan. Bunga po ng pagsisikap niyo po at sa tulong po ninyo, sa pagsuporta niyo po sa akin. Sa pagsuporta niyo po bilang Ronda Toda. Salamat po sa lahat po ng mga subscriber ko at followers. Ayan po mga karonda, kita niyo po, ayan, linis na oh, liwanag na. Kahapon po, oh, ginamit ko po ito, pupunta kami S M, talagang hindi ko makita, talaga napakalabo siya. Ayan po, eh, tinitingnan ko kung tinted siya, pero hindi naman. Sadya lang talagang may mga dumi-dumi. Dumi, siguro katagalan na rin to. Kasi po, eh, ano na rin itong aking sasakyan, eh, medyo ano na rin, may katandaan na rin. Siyempre, hindi naman ganun kasi katanda kagaya ni Ronda Toda. Mas bata pa po sa bata pa po ako dito. <laughs> Advice ko lang po sa ating mga sa ating lahat. Ah, uh, wag po, wag po tayo mawala ng pag-asa na hindi natin matupad ang mga pangarap na sa buhay. Basta po magsikap lang po tayo.
At magtiwala sa ating mga sarili, sa ating kakayahan, na maabot natin ang mga pangarap natin. Kasi po kung madidepress tayo at may stress dahil sa hirap ng buhay ngayon, napaka-imposible na na matupad mo yung mga pangarap mo. Siyempre, unahin mo, pamilya mo muna bago yung sarili mo, bago yung mga gamit sa bahay, at bago yung mga pangarap mo. Eh, sa pagsisikap ko po, halimbawa ko na po yung aking sarili. Ako po, bata pa po ako, pangarap ko na po talaga magkaroon ng sariling sasakyan. At sa awa po ng ating Panginoon, at sa pagsisikap ko rin, sa tulong po ninyo mga karonda, nakabili po ako ng sasakyan. Second hand lang po, pero talagang ano, nap nabot ko po yung mga pangarap ko. Wala po ako masabi mga karonda. Talaga po masaya, masaya po ako. At natupad ko po yung mga pangarap ko sa buhay. Sa pagsisikap ko at sa tulong po ng mga taong sumusuporta sa akin at nagtitiwala. Ito po, nakapagpundar po ako ng sarili kong sasakyan. Shoutout din po pala sa aking amo, kay Ma'am Precious, tsaka kay Sir Raul. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala niyo po sa akin. At nagkaroon po ako ng sariling sasakyan sa tulong po ninyo. Talaga pong umasa po kayo na pagbubutihin ko po aking trabaho. At hindi ko po kayo bibiguin sa mga expectation niyo sa akin. Salamat po. At sa lahat po ng mga kasama ko sa trabaho, salamat din po. At sa mga kasama kong driver, mga tricycle driver, salamat din po sa kanila sa pagsuporta. Eh, isa rin po sila sa ano, sa mga sumusuporta sa akin, sa mga vlogs ko. Karamihan eh puro sa tricycle po yung mga vlogs ko, mga content ko. Eh, shout out po sa buong Kaltoda Boys, sa Team Annex. Salamat sa inyo. Siguro po eh talagang hindi ako ano, nakalinya sa pagta-tricycle. Basta ano lang po, huwag po tayo mawalan ng pag-asa. Mararating natin kung anong dapat natin marating at matutupad natin ang mga pangarap natin sa buhay. Basta po tiwala lang po sa sarili at pananalig din po sa Panginoon. Malaki po ang tsansa na matupad natin ang mga pangarap natin.